Lalagay ko na lang po dito yung message na sa atin na gusto niya ma-picture yung mga ginagawa namin at interesado po sila. So yun. Kara David pala, sa pinasarap pala yung ating
Kumulo na ko.
konti lang.
Sino?
Konti lang sila.
Ayun, ayun. Yaw yan.
Ganda na ito size mga kabida. Lalapad. So yun mga kabida, at magluluto na po tayo. At kumuha lang ako ng pangrekado dito sa bahay. Meron tayong suka. Tawag nito. Ay hindi, ito kakainin ko po ito. Yung orange. Tapos meron tayong sibuyas, bawang, luya. Yan, magpapaksiw po tayo. Papaksiw natin yung mga nahuli nating isda. At habang kumukuha ko, may nag-message dito. Yan, lagay ko na lang po sa screen yung message. At meron pong gustong mag-picture sa atin. Picture ba? Sa GMA 7. Yan. GMA 7 ba?
Jimmy.
Sa GMA po. At yan, bali kinukuha po yung contact ko. Nag-usap-usap po kami at na tawag nito. Sabi niya na interesado daw siya sa mga content po namin. At parang gusto ma-picture nga yung mga ginagawa namin dito sa Candaba, dito sa Pampanga ba? Yung pangingisda namin. At eto, kasalukuyan natin kachat. At tapos nagchat pa siya, sabi niya, yung mga nag-harvest ba ng ipon sa Boracay meron po ba? Sabi niya. Oo, sabi ko po sa kanya meron kasi araw-araw po meron naman nag-harvest dyan na hindi lang natin alam kung saan banda. Pero kung gusto, tawag nito, ito, nag-reply kahit po naulan, sabi niya. Opo ma'am. Reply ko muna mga kabida. Opo ma'am. Sabi, opo ma'am. Meron po. Bali, pinapatuyo na po yun. Pinapatuyo po yun para makalagay sila ulit ng isda. Ulit sila ng isda. Yun. <laughs> Ulit. Yan. Bali, interesado daw siya sa mga ginagawa namin content ni Pareng Dennis, yung mga pangingisda. At yun, Comment siya sa Facebook doon sa mga ina-upload ko sa Facebook page ko, yung bago kong account, yung JOLLYBE TV 2.0. Nawala kasi yung isang JOLLYBE TV, nawala po yung ads niya. Nawala po yung kita. Kumikita na po dati yun, kahit hindi po kalakihan. Kumikita na kaso nawala. At gumawa tayo ng panibago. Doon niya napansin yung mga content natin. <laughs> Gusto niya na may siya sa tawag nito, sa mga ipon. Yun ang gusto niyang i-picture data sa atin. Yeah. <laughs> So, yun. <laughs> Di ko lang alam kung matutuloy ito or ano. Pero mukhang interesado talaga siya. At ang isda, tilapia, dalag, ito, sulib. Baka ito na siguro yung tinatanong niya sa atin para maumpisa niya yung kanyang picture sa atin. Yung mga tinatanong niya. Yan. Hindi po siya makakall sa akin kasi hindi po siya pwede kasi Facebook page po, Facebook page po. Wala po siyang call na nakalagay dito sa taas. Ayan. Isa po siyang researcher ng GMA 7, si Ma'am Menchi. Ayan. Ito po yung lalagay ko na lang po dito yung message na sa atin na gusto niya ma-feature yung mga ginagawa namin at interesado po sila. So yun. Sana matuloy ito at mapalabas tayo sa GMA 7. <laughs> Yan, mapapalabas po tayo sa GMA 7 kapag natuloy po ito. At kami ni Pareng Dennis. Yun. Magluluto na muna tayo. Ayan, kakatuwa at merong nakakakita sa mga vlog natin at natutuwa ba.
Ayun, magluto muna tayo mga kabida. <laughs> Ayos po, mapipicture tayo sa GMA 7 soon. Okay. So yan mga kabida, bali mag-slice muna tayo ng mga gagamitin natin sangkap para sa ating paksiw. Pero lalagyan natin siya ng tanglad, yung lemongrass ba. Ayan, at ito na po yung isda. Bali, binabad ko muna siya. At mamaya magpapa-apoy tayo dito. Dito tayo magluluto sa kahoy. Yan. At <clears throat> mukhang matutuloy na mga kabida yung pag-picture sa atin. Si Kara David po pala yung naka-discover, yung sabi ng researcher. Bali, linagay na rin yung tawag nito. Basta ginawa na po. Ipapakita ko na lang sa screen mamaya. At sure na po daw. Lunes. <laughs> Kara David pala, sa pinasarap pala yung ating na-featured. Kasi nakita nila yung mga ipon nga na tumatalon-talon na madali po silang huliin. <laughs> Makikita pa tayo ngayon sa GMA, sa GNTV, kay Kara David, sa ating kabalin. Tingnan nyo naman nga naman kapag gusto makita yung mga vlog natin, nakikita ng iba, di ba? Nakakakuha sila ng mga technique, ganyan. First time natin to na ma-featured. Tulad ni Papa Ryan dati, nung nasa Taiwan siya. So, yun. Sana. <laughs> Sana, sana. Kachat ko pa rin po siya hanggang ngayon, si Ma'am Menchi. Yan. Actual video. Meron po akong video, ma'am.
Ayun mga kabida. Parang ninenervous ako ah. Kinakabahan. First time natin kasi. Talagang masusi po yung pag-chat sa akin nung researcher. Tinatanong niya din kung kahit umuulan, makakahuli pa ba ng ganon? Kahit may bagyo. <laughs> Sabi ko sa kanya, ngayong araw. Ngayong araw. Ngayong araw pala yung gusto niya, yung actual video. Sige. Ngayong araw, actual video daw. Mamaya, maghahanap ako. <laughs> Yan, lutuin muna natin to. Maghanap ako baka may nagpapatuyo. Kasi halos kasi nagpapatuyo dito mga kabida isa umaga. Tingnan ko kung hapon kung meron nagpapatuyo. Chat ko siya. <laughs> Ayan. Magluto tayo mga kabida. Magpapoy lang ako.
So, bali magluluto na tayo mga kabida. Yan, mausok lang po. Lagay tayo ng suka. Ah! Sige sa mata. Yung suka, yan na yung magiging sabaw natin. Hindi na natin lalagyan ng tubig para mas malasa po. O, lagyan natin ng tanglad. Pamintang buo. Sili. Bawang. Sibuyas. Luya. Yan. Lagyan natin ng pampalasa, patis. Okay na yan, konti lang naman. Para lalong mas masarap. Lagyan natin ng magic sarap para lalong sumarap. Konti lang. Okay na yan. Kumukulo kaagad, oh. Ito yung paksiw na may tanglad. Yan po yung nagpapasarap din sa paksiw natin. Okay. Lagyan natin ng konting mantika. Konti lang. Para lalong sumarap. Okay na yan. Pakuloy lang po natin. At lutuin. Yun, oh. So yan mga kabida, bali luto na po. Iyan, oh. Ang sarap pagkaluto. Yeah. Tinakpan ko sa dahon ng saging. Pwede na po itong kainin pero mamaya na lang po natin kakainin kasi maghanap pa po ako ng pangingisdaan yung actual video sabi nung researcher. Sana makakita tayo ngayon. Kung hindi man, sa susunod na araw. Bali, dito na muna to. At mamaya, pagka-uwi ko, doon natin mukbangin. Yan oh. Paksiw. Pasilip.
So yun, bali mga kabida, at hindi po natuloy yung pag-meet namin nila Miss Kara David dahil sa pabagyo-bagyo, pangit yung panahon, kaya hindi po natuloy at i-schedule na lang po ulit. At yun nga, sabi ko, okay lang, walang problema, basta gusto nyo, tumawag kayo at mag-message sa akin para ma-set up namin yung araw talaga kung kailan sila pupunta. So yun, sabi nila okay, at i-schedule na lang po daw. At yun, bali mangyayari nito mga kabida, bukas ng umaga pupunta kami kay Parente Dong, mag-sasampling po kami. Titingnan po namin yung mga isda na doon sa kanilang fish pan. So yun, at sayang din, hindi natuloy. At di natuloy yung pag-meet namin. Masaya sana at magpuputik sana si Miss Kara David. So yun, sabi ko sa kanila, ay schedule na lang po ulit at para tawag nito, para masubukan nila yung manguha ng hipon sa putikan. Yun lang po yung gusto nila, nagustuhan nila yung panguhuli ko, doon nila nakita. At sabi nila maganda daw at ipipicture yung ginagawa natin, yung panguhuli ng hipon. So yun, di lang natuloy. Pero meron sana, araw-araw meron ditong nagpapatuyo. Pag walang problema kumuha at libre lang po sana. Sigurado at matutuwa at tawag nito, iyaw siya na, sigurado nang iyaw si Miss Kara David, kaso hindi natuloy nga at i-schedule na lang po ulit. So yun, bali bukas nga ng umaga tawag nito, sasampling po kami ni Parang Dennis. Titignan namin yung isda doon na tilapia at kapag ayos na yon, ipapatuyuin po. At sana kung may schedule na naman ni Miss Kara David, may schedule po nila, tawag nito, meron tayong timanong pagkukuhanan ng ipon. Doon pa naman malalaki yung mga ipon. So yun, at bukas na lang po ng umaga at abangan nyo yung pangingisda namin. Magdadala po tayo kami at titingnan yung mga isda. Yun, at hanggang dito muna. Good night po mga kabida. Yun, what's up mga kabida? At isang magandang umaga po sa ating lahat. So, sa video ito kasama natin si Parang Dennis.
Good morning po.
At salamat po sa walang sawang suporta niyo po sa amin. At God bless po.
Maraming salamat po.
Sa video ito mga kabida, for today's vlog.
<laughs> For today's video.
<laughs> For 40 days vlog. <laughs> For today's vlog, bali magsasampling po kami ng isda. Titingnan namin itong mga isda dito na para i-harvest nila. Titingnan po namin kung anong size na nila. Yan, magdadala po kami. Yan, kasama namin si Party Dong. Bali kumuha lang po siya ng susit.
Ay,
Kukuha siya ng pakain para maglapitan po yung mga isda.
may dala po kami dala.
Dala. Yan. May isda na naman po yung kailan lang natin na tag nito, in-harvest kasi meron sila
Harvest. Hatchery.
naka-hatchery na dalawang buwan
Malaki na pre.
na tilapia. Yan, kailan pa lang po kami dito ng isda.
Nung nakasama namin po si Kabukid yan.
Si Kabukid kasama namin. Oh, ngayon meron na siyang gumagalaw-galaw na isda ngayon. Oh.
Two finger na.
Two finger na. Magbigay ka na lang ng mga 4 na buwan ito, 5 buwan. Harvest na naman to. So yun, antayin nyo mga kabida. Bali, mamaya agis tayo dito. Sa kabila lang po. Sa kabila na yan. Antay ko lang si Party do. Yun. Ganda yung bundok Arayat ngayon. Wala nang ulan. Yan o. Kitang-kita na po. Uy. Ayan na po. Malalaki po yung mga isda dito mga kabida. Ito po is sasamplingin tapos patutuyuin na. Ayan po, meron ng makina.
Ito kasi isang ano lang to. Isang harvestan lang.
Maliit lang. Wala na tampit.
Meron.
Ayan. Dapat baka kahit dalawang agis lang.
Sampling, sampling.
Pinapakain muna. Ayan. Malalaki na ng mga bunganga.
Hindi sana mailap.
Hindi.
Yes.
Pero paramihin muna natin. Kahit yung unang agis lang. Mga sapul. No? Mga kalabog. Diba? Ito na.
Okay.
Pag lumagdag to, marami na. Gusto natin. Eh, kailangan maganda.
<laughs> Ayun, nagis. Ayun, sapol.
Sapul na.
Yung salako pa.
Oo. Sapul yan.
Dami yan. Sapol.
Pakulungin natin muna bago natin yan. Biglang nawala. Uy! Namula to, no?
<laughs> Namumula pre. Madadala kaya natin yan. <laughs>
Dami yata to. Pero magana. Parang walang na pumasok.
Meron yan. Nasa bulsa na oh.
Magaan.
Para sa milyon na ko.
Konti lang.
Sige lang.
Konti lang sila.
Meron yan.
Laki na.
Mahilig sa...
Pa mo.
Yan, konti lang na.
Sanay na sana pare, mahilap na.
Mahirap na siguro. Pero lalapad ng isda. May bini na rin, oh.
May
May bini na rin. Pero ang ganda ng size.
taba po, oh.
Taba. May bini na rin, oh.
Taba po.
May bini na rin.
Umabot na ng 9 na buwan.
Siyam na ba na? Ay, lapad nito.
Diretso na dito.
Ayaw, ano.
Pangiyaw yan.
Ganda na ito size mga kabida, oh. Lalapad. Pati maliit ni pare, kunin natin.
Huwag na pare.
Huwag na, no.
Ayan na lang.
Bukas natin ulit.
Balik na lang natin. Lalapad. Ito, may dadayingin naman tayo. Yung gusto ng daing ni Nanay Kabito. Mabilis.
Marami na namang ano, similya.
Mabilis siyang... Ito, pwede na ito dalhin natin.
Andaing.
Para hindi maka... Eh, lalapad, oh. Ganda na size, no? Taba. Parang mahilap na.
Parang sapul na sapul kanina, mabilis nakakalpas.
Oo. Sarap na natin. Bakit kaya na eh? Sapul na na eh.
Yan lalam na siguro pare po ng bahay manyara.
Oh, baya kay, baya may baba.
Wala na eh.
Nakakapagdas mo.
Tulog mo na. Babatakan mo na kagad. Ano nga yung ako dyan? Sakit. Oh.
Ay! Hindi sasagida lang talaga kini.
O, tawag na mo rin.
Ano sir?
Mabagal din magbaba.
Ulit tela yan eh.
Wala yung mabayad na.
Ngayon, nang mulaya, sinagadya lalam, oh.
Bigat.
Binila. Pwede nang daing pare.
Babola na si siguro.
Wala akong ano kamaragat. Wala akong ano kamaragat lang. Eh, ganyan lang eh.
Pwede nang daing. <laughs> Ang dami mo na uli kami na.
<laughs> Binil.
Balong-balong maparo yo, oh. Pwede ko akaparo.
At yan, yun eh.
Taran.
Ito, ipon.
Bini po yung nahuli oh.
Ayan o, hipon.
Yung ito mo. Bini yung nahuli pare.
Paano?
Mahirapan nata tayo dito makarami ng...
Paano natin masasampling yan?
Kanina gusto ko talaga masapul na. Sapul naman siya.
Mabilis lang talaga isda, mailap.
Mabila eh.
Todo ilap na.
Tingnan mo, meron kumakain kanina. Kahit isang malaki wala ako.
Daming nagano kanina, kulasan eh.
<laughs> Bini yung nahuli.
Dami natin ng pakakawalan na naman. Yan po, pakakawalan po namin yan. Sa ilog.
Ah, wala. Ay. Ba?
Sumasayad naman siya sa ilalim oh.
Ano nangyari na?
Oo.
Paramihin muna natin. Maya maya agis tayo.
Buti pa yata yung ano,
Sabi sa loob na.
mabagal yung bagsak. Maingat sa batuan yun.
Katabi niya basta pala tiya basta niya.
Eh, yapin na yun.
Ha?
Apa pare?
Oh, abot eh.
Lamit na matuling yung mamaya kuha kayo.
Ito kanan.
Diba, sapul na sapul oh. Yan, madakalay ko siguro.
Napakanina bata ka muna siguro kanina pwede.
Baya magbukog niya.
Oh, hindi taging babo ang tabak ko.
Wala na naman ata.
Wala na naman natin. <laughs>
<laughs> Tumigil na. Ate yun.
Ala. Alyap la. Mahilap mga kabida.
Nailap po.
Na-harvest na kasi to.
Dala na po sila.